Nakaantabay na rin ang mga pulis para sa ikakasang anti-protest ng iba't ibang grupo sa Quezon City. Ayon sa lokal na pamahalaan, dalawang grupo lamang ang nabigyan nila ng permit para magkasa ng protesta. Ang update naman yan, alamin sa detalye ni Ryan Lesigues live. Ryan?
Audrey, sa mga oras na ito ay matinding traffic na yung nararanasan dito sa bahagi ng Commonwealth Avenue, partikular dito sa harapan ng Diliman Doctors Hospital dahil nasa likod lamang natin nagsimula ng magsagawa ng kanilang programa yung iba't ibang militanteng grupo kaugnay niyan sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Pasado alas 6 kanina nang magsimulang magsilabasan mula sa University of the Philippines, Diliman Campus, ang iba't ibang militanteng grupo para sa kanilang gagawing kilos protesta. Yan nga ay kasabay sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Batay kasi sa abiso ng grupong Bayan Southern Tagalog, Audrey, ay alas 5:30 ng umaga magsisimula ang kanilang pagtitipon patungo ng Diliman Doctors Hospital. Pero hindi nasunod dahil sa naranasang masamang panahon kanina. Ayon sa grupo, Audrey, alas 6 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga, magdarao sila ng version nila ng State of the Region Address sa Diliman Doctors Hospital. Magiging highlight ng kanilang kilos protesta ang isyu ng kahirapan at tumataas na presyo ng mga bilihin. Samantala, maliban sa inasahang programa sa Diliman Doctors Hospital, maaga ring magtitipon-tipon ang National Wage Coalition. Kanila namang ihahayag ang pagkadismaya sa kakarampot na wage hike sa National Capital Region na kulang pa umano na pambili ng bigas. Sa kanilang abiso, Audrey, alas 7 kaninang umaga ay magtitipon-tipon sila sa Commonwealth Corner University Avenue bago magmarcha ng alas 9 ng umaga patungo sa Commission on Human Rights. State of the Women Address naman ang ikakasa ng grupong Gabriela mamayang alas 11 ng umaga sa bahagi ng Philcoa. Maglalabas din ng kanilang mga hinaing ang Alliance of Concerned Teachers. Ayon naman sa lokal na pamahalaan ng Quezon City, dalawang grupo lang, Audrey, ang nabigyan ng permit para makapagsagawa ng kilos protesta. Kabilang dito ang grupong Sanlakas at grupong Bayan. Kaugnay niyan, may mga pulis na nakaantabay pa rin sa naturang lugar, partikular na sa Elliptical Road, Philcoa at CHR. May presensya rin ng mga tauhan ng Task Force Disiplina, MMDA at ibang augmentation mula sa law enforcement groups. Sa mga oras na ito, Audrey, ay nagpapatuloy pa yung programa. Nasa likuran lamang natin, though hindi kita mula dito, nasa likuran lang natin yung grupong Southern Tagalog at magtatagal yung kanilang programa hanggang mamayang alas 9 ng umaga. Dito sa may kahabaan ng Commonwealth Avenue, Audrey, apat na lanes na lamang yung nadadaanan ng mga motorista dahil halos sakop na yung first four lanes ng mga rallyista at yung mga pulis na nasa ating harapan lamang na nagbabantay para sa seguridad. At inaasahan na magtutuloy-tuloy ang ganitong sitwasyon hanggang mamaya pagkatapos ng State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.